Ay, Ervin, ano ba? Pinagtitripan mo na naman si Andie. Huwag ka na nga. Andie,
Mm.
tumawag sa akin si Arlene kagabi.
Hmm? Sinagot mo, no?
Hindi. Napag-isip-isip ko na tama kayo. Tama ka, Andie. Na dapat dumistansya muna ako sa kanya. Kaya nakapag-isip-isip din ako na dapat magka-girlfriend na ako. Para, di ba, sa kanya ko na matutuon yung oras ko, tsaka atensyon ko. Di ba?
Ganun lang mag-decide na magka-girlfriend? Wala man lang emosyon.
Eh, wala naman talaga eh. Kunwari lang. Para pag kinukulit ako ni Arlene, di ba? May, may dahilan ako para mag-say no. At saka ang kailangan ko lang naman eh, yung taong magpapanggap ni girlfriend ko.
Hmm.
Andie, baka... Baka pwedeng ikaw na lang maging girlfriend ko.
Ano?
Ha?
Ha? Bakit ako? Ayoko nga! Hindi mo ako girlfriend, no? Tsaka hindi kita boyfriend.
Eh, teka muna. Huwag mo na naman isali sa kalokohan mo rin si Andie.
Eh, kunwari lang naman eh. Para pag magkasama kami ni Arlene, titext mo ako. Tatawagan mo ako. Para may, may totoong kausap. Eh, mukha naman akong tanga kung wala akong kausap, di ba? Mas effective yun, di ba?
Bossing, kailangan ba talaga ganyan?
Sinubukan ko maghanap ng iba, pero wala akong nakita, Andie. Ba't nag-aalangan ka? Di hamak na mas mahirap yung ginawa natin noon. Di ba nung nagpanggap akong bading? Eh ito, titext mo lang naman ako. Tatawagan mo ako. Babayaran ko naman lahat ng gagastusin mo eh. Andie, tayo magkakuntsaba dito, di ba? Ikaw naman lahat eh. Baka nakakalimutan mo. Nangako ka sa akin. Sabi mo, tutulungan mo ako ng birthday ko. Naalala mo?
Sige na nga, pumapayag na ako.